mag-aaway kayo. Tapos sino yung na-expect mo nga ayos ng relasyon nyo? Kaibigan mo? Yan, yan. Bakit every time na may sama ka ng loob sa partner mo sa kaibigan ka lalapit? Kailangan ba kaibigan mo aayos ng relasyon yung dalawa? Kasama ba siya nung nililigawan mo pa lang siya? Kasama ba siya nung sinagot mo siya? Hmm? Hmm? Ito problema. Kapag galit ka sa partner mo, hahanap ka ng ibang taong ko-comfort sa'yo na instead na kayong dalawa umayos ng relasyon nyo. Instead na naging private yung away nyo, tapos magkakaayos din naman kayo sa huli, nalaman na ng ibang tao. At hindi lahat ng sinabihan mo, mananahiming at gagawin yung sikreto. Minsan magugulat ka na lang pag chichismis ang ka. Pag-uusapan ka. Pag-uusapan ka nang hindi mo alam. Kapag may away kayong dalawa, kapag may hindi kayo pagkakaunawa ang dalawa, kayo dapat mismo umayos. Eh hindi. Hindi lahat ha. Pero yung iba dito, papa sa ibang tao. Ang masama pa niyan, yung tao na sa'yo, sa inaabangan ka lang pala. O inaabangan lang pala yung partner mo na maghiwalay kayong dalawa. Hmm, mm. Ilan sa mga nanonood dito naranasan na to, di ba? Kayong dalawa bumuo ng relasyon na yan. Ngayon kung may hindi kayo pagkakaunawaan, kayong dalawa lang din ang umayos niyan. Totoo naman kasi, na the more na nag-aaway kayo, may hindi kayo pagkakaunawaan, the more na nagtatalo kayo, kapag naayos nyo yun, mas nagiging mas maayos yung relasyon nyo. Mas nagiging mas matibay. Kahit tanongin mo yung mga tumagal na dyan ng ilang taon na hanggang ngayon sila pa rin. Anong sikreto sa relasyon? Ano po ba yung tip para tumagal yung relasyon ng ganyang katagal? Paano nyo po nakuha yan? Paano nyo po naabot yan? Isa lang isang sagot yan! Lahat ng pinag-awayan nila na ayos nila ng sila lang dalawa. Di sila sumuko agad. Di sila naghanap ng ibang tao na ayos ng relasyon nila. Silang dalawa lang din mismo nag-assess nun. Sa bagay, siyempre ikaw. Galit na galit ka sa partner mo eh. May hindi kayo pagkakaunawaan. Pikon na pikon ka. Magulo yung utak mo? Manghihingi ka ng advice sa kaibigan mo? Wala ka pakialam na hindi mo na alam kung totoo ang kaibigan ba talaga siya o hindi. Sabihin sa'yo niyan, ako, iwan mo na yan. Napakarami pa dyan. Bakit di na lang ito? Bakit kasi hindi na lang ito? Bakit di na lang kasi siya? Ikaw, dahil magulo isip mo, papasok sa'yo yun. Babalik ka sa partner mo. Mag-aaway na naman kayo. To the point na ikukumpara mo na siya sa ibang tao. Totoo naman yung sinabi ni Ganto eh. Buti pa sa Ganto, ganyan, okay siya. Ikaw hindi. Blanco ka na eh. Lahat na ng hindi magagandang salita, lahat na ng masasakit na salita, ibibitaw mo na. Kasi nalaso na yung utak mo ng mga sinasabi ng ibang tao. Instead na kayong dalawa lang yung nag para sa isa't isa. Para ayusin niyo yung relasyon yung dalawa. Para maplansya niyo yung pag-aaway yung dalawa. Kung iniisip mo na good idea na magpa-comfort ka sa ibang tao dahil lang masama loob mo sa partner mo, pag-isipan mo mabuti ha. Oo, hindi naman siguro masama. Hingi ka ng konting advice sa mga kaibigan mo. Pero siguraduhin mong yung mga kaibigan na yung totoong kaibigan para sa'yo. Kasi kung totoong kaibigan yan, mag-open up ka man sa kanila ng problema nyo ng partner mo. Tapos alam nila na ikaw yung mali. Di ka nila kukonsintihin. Pagagalitan ka pa niyan. Pero kung yung nilapitan mo ay kukonsintihin ka, tapos ipupush ka pa nilang gumawa lalo ng mga maling desisyon mo sa buhay hindi kaibigan yan. Nagets mo? Kung may pag-aaway kayo, kayong dalawa na lang umayos. Keep it private. Keep it low-key. Kasi hindi nga lahat ng mapagsasabihan mo magiging anis na hindi nila ikakalat kung ano mang naging problema niyong dalawa. Nakuha mo? Kung nagets mo, comment ka nga dito. Ano mo sasabi mo sa video na to? Tama ba o hindi? Comment mo dito. Let's go and peace out.